Masama ba yung ginawa ko? May stepsister kasi ako na mas matanda sa akin. Close naman kami nung isang bahay pa kami, ngayon nagsolo na ako. Yung boyfriend niya dinadala niya noon sa bahay namin, di ko kinakausap kasi wala naman kami dapat pag-usapan pero I find him attractive, buff yung katawan, malinis at mabango, yung sex appeal napakalakas. Dumating yung time naghiwalay sila, then may kinuha akong gamit sa bahay namin e walang tao. Buti alam ko sa nakatago yung spare na susi namin, timing naman bigla siyang dumating at gusto niya daw kausapin si ate at may kukunin kaso sabi ko wala. Palabas na din ako ng bahay kasi saglit lang naman ako, tapos niyaya niya ako na sumabay na lang daw sa motor niya. After namin makarating sa unit ko, niyaya ko siya pumasok at magpahinga muna, pagbukas niya ng ref ko may beer at nagpaalam na inumin daw niya. Ilan bote na at nalasing kaming dalawa at may nangyari. Tumuloy-tuloy ito hanggang ngayon, nakokonsensya ako kasi naging okay na sila ulit ni ate, pero we still keep this nang. Malandi na ba talaga ako?